Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Pisces! Pisces, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading. Aalamin natin yung energy ng person mo, kung ano ang mensahe. Ay, o nga pala Pisces, thank you. Thank you sa donation. Thank you po sa mga nagbigay ng pasalubong. Thank you po sa nagregalo ng kandila at bulaklak. Thank you. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Malaking malaking tulong po yung dininate niyo po sa akin. At I'm sorry. Meron po akong dinadasalan na may mga batang may sakit po. At malaking tulong po yung kandila at bulaklak. At saka yung meron din po akong client na nag-donate ng prutas para sa mga prutas. Thank you. Thank you so much. Grabe, maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-donate. Thank you so much. Grabe. Alam niyo, nagpapasalamat po talaga ako ng maraming maraming salamat po talaga. Okay, Pisces, thank you ha. Balik na tayo sa inyong reading. <laughs> Pasensya na. Kung kailan mo mapapanood ang reading na to, Pisces, ano? Ang video ito, ano? Ito po, Pisces, ang oras, panahon na nakatadhana na malaman mo ang sagot sa iyong katanungan, ano? Kung meron kang gustong malaman, malamang na dinala ka dito ng iyong gabay. Dahil ako ay si Spirit Guide Messenger. Okay? So, ang intention ko ng paggawang na video ito, ano, naway mabigyan ko kayo, mga Pisces. Hindi ko alam kung gaano kayo karaming manonood nito. Pero ang kamalayan, ang gusto ko, yung magkaroon kayo ng kamalayan. Lumabas na siya. Thank you. <laughs> Wow! Earth! Grabe. Earth. Para kang nagtanim dito, ah. Mundo. Lupa. Ayan, oh. Mga ugat-ugat. Yes, ang galing ng baraha mo. Teka lang. <laughs> Hindi pa tapos yung aking ano, always na opening. <laughs> Pasensya na. So Pisces, gusto ko ano ha, mahil ang iyong puso, ang iyong isipan, okay? Na matuto kang magmahal din sa, mahalin mo ang iyong sarili at ang iyong kapwa, okay? So, dito nakakita ko dahil Earth na malamang na dito nagsusumikap, nagtsatsaga, masipag na person, itong person mo, <laughs> yung energy niya. Teka lang, teka lang. <laughs> Nalaglag naman kasi, teka lang. 4, 5, 6, 8. Yay! The Beauty Way. Wala pala da. Beauty Way. Yes, talagang ano talaga tong person mo to, no? Jajang. The Sun. Ganda ng baraha. Ang ganda ng baraha ni Pisces, ah. Ang ganda.
Jang. Jajang. The Ancient Ones. Ah. The Ancient Ones. Urong-urong, urong-urong. Urong pa. <laughs> Urong-urong. Alam mo, masipag talaga tong person mo, Pisces. Diyan. The arrow. Ho, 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 ho. Teka lang, teka lang. May natamo siguro itong gantimpala. Or masasabi ko talaga meron siyang tinarget na meron tong natamo itong person mo, Pisces. Meron. Tinarget niya to eh. Malamang yung iba sa inyo, ikaw talaga ang tinarget niya. Kaya napasakamay ka niya, no? Pisces. Or ikaw pala ngayon ang tatargetin niya na gusto niya mapasakamay. At <laughs> galing ano? Umaasa kasi ito na magkakaroon talaga ng resulta. So malamang, ano siya, positive thinking, ano? Kasi tingnan mo naman, yung arrow niya, di ba? Nandito na. Pumasok na, tumusok na sa ano, sa bilog. Kasi alam niya meron, ano, positive talaga. Oh. Kaya masipag to, mag-e-effort, magtatanim talaga siya para, syempre pagka ano, di ba, magtatanim ka ng buto para tumubo, di ba? So talagang ganun ang gusto niya mangyari. Kaya gusto niya, inaasahan niya na may mamumulaklak, na meron siyang maaani. Yan. Umaasa siya na may resulta. Kaya nagpapasensya siya at nagpaplano talaga at nagta-target talaga siya. Gumagawa talaga siya ng target, ano? So, alam mo, Pisces, ano, makakabuti na gabayan mo itong person mo, ano? For example, mag-asawa kayo, magkarelasyon na kayo, no? Ikaw na mag-ano dyan, mag-adjust, ano? Kahit hindi kayo magkarelasyon, magkakilala na kayo, hindi pa kayo, no? Gabayan mo siya. Ano, turuan mo siya. Malamang na meron siyang plan sa buhay, sa pag-aaral niya. Gabayan mo lang siya kahit na hindi maging kayo. Pero meron kang something, meron siguro kayong something sa isa't isa, no? Na kahit na hindi pa kayo mag-BFGF, magkarelasyon, or mag-asawa man kayo, kung ano man yan, gabay, may nagpa-pop up na naman ng message. <laughs> Pasensya na, Pisces. Yan ang palagi ko sinasabi sa inyo. Eh. Nag-aano yung screen ko, dumidilim yung screen ko, kaya wala akong nakikita minsan. Eh. Pasensya na ha. So, Pisces, yan ang gawin mo. Ano? At pag Yung paggabay mo dito sa person mo to, no? Nakikita ko na ang person mo, let's say, for example lang, ano, kasi hindi ko nakakita yung total na face nito, no? Baka may bisyo, may addiction, gano'n, ano? Let's say. So, mag-e-effort siya. Kung walang trabaho, kung dati wala pa itong iniisip ng kinabukasan, yung negatibong tao, let's say, you know? Pero Pisces, ang keyword dito, ikaw. Ano? So, kahit sino pa tong person mo, kahit na negatibo siya, positibong tao siya, no? Pareho pa rin. Kasi nasa sayo eh. Ikaw ang magiging ano sa kanya, magandang halimbawa. Ano? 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 So, ikaw ang magdadala sa kanya. At the same time, yung iba, no, meron talagang sa simula pa lang positive na ano, positive energy. Meron ng positive na pananaw sa buhay. Pero, still, ikaw pa rin ang mag-aano dito. Matyaga itong person mo, akala mo ba? Yung iba ha. Yung ibang person nyo, matyaga. Mag-e-effort talaga to. Malamang na dahil ikaw ang magtuturo sa kanya, ikaw ang magiging inspirasyon niya. Pagdating sa trabaho. Kasi, meron siyang gustong i-offer sa'yo. Meron siyang gustong ipakita, iparamdam. Later on, gustong maipagmalaki. Yung tipong hindi mo siya ikakahiya. Baka yung ibang Pisces, medyo hindi nyo pa, siguro itong person nyo, hindi nyo pa ipinapakilala sa ibang tao, ano? Or sa parents nyo, ganyan. Basta hindi nyo pa nilaladlad ito. So, yun ang nakikita ko dito, ano? Kaya ito, mag-ano to, mag-pursue to, magtsatsaga, maggagawa na siya ng plano, ganyan. Para hindi mo siya ikahiya. At ang hanap ng person kasi na ito, no, long term. Long term talaga, pag pumasok talaga sa relasyon. Kahit sabihin mong may addiction to, may bad habit ito, long term pa rin. Hindi naman siya ganun ka-ano, no? Ganun kasamang tao. And pagdating sa pag-ibig, syempre, nagbabago talaga ang tao, ano? Lalo na pag mahal na mahal mo ang isang tao, di ba? Talaga magpo-pursue ka talaga na mabago ka. Kaya itong taon to, magpupursiging kumayod, maghanap ng trabaho, kahit na maliit na sweldo lang, para may panggastos. Baka estudyante pa yung iba sa inyo, no? Kaya mag-aano siya, magpupursue siya na kumita ng pera, mag-sideline, gumimik, ano? Para may panggastos sa pang-date, or baka hatid sundo ka pa nito, siyempre walang pamasahe. Yung ganyan, alam mo naman, di ba?
O baka naman independent na tong taong to, so kailangan niya magbayad ng apartment. O, di ba? Baka nakikipag-share pa siya. Dito sa Japan, maraming share house. Baka may ganun siyang ano, no? Kaya kailangan niyang magtrabaho. See? Ang ganda talaga. Creative, energetic. Energetic talaga siya. Ayan, it's time to go after your dreams. Do something that expands your horizons. Let your create. So talagang mag-aano siya. Nabago na yung kanyang enerhiya dito eh. Kung dati meron siyang addiction, meron siyang bad habit, yung iba ha, kung dating negative, ngayon magsusumikap na siya, magsisipag na siya. Para meron kayong pang date. <laughs> May pambayad sa panggastos, pambayad sa ano, at hindi mo siya ikahihiya. Ang higit sa lahat. Kung sinasabi mong, wala naman, nag-iipon pa lang to. Maaaring hindi pinapakita sa iyo. Oo. Nag-iipon siya ng secret. Baka naghahanap na ng trabaho, secret. O baka naman nanghihiram pa to ng pera para lang pan-date nyo. Kasi nga, kailangan pa na, or nanghihiram ng pera para maghanap ng trabaho. Kaya yung iba, hindi ka muna nito kinokontak. Kasi meron na talaga siyang ini-aim na target. Meron na siyang goal. At handa siyang baguhin ang buhay niya. Meron siyang pinaghahandaan eh. Kaya may plan. Oops, upright to ha. Dagadang realistic information that can help you but which may also be difficult to hear, speaking the truth with kindness. An indigo child or adult. Parang ang gaganda ng baraha talaga nitong person na to, no? So Pisces, kung sa tingin mo negative ang itong tao, ayoko na sa'yo, ganyan, ganyan, ganyan. Magbabago to. Bigyan mo lang to ng chance. Nakakita ko na mag-iipon siya. Malamang nailap din sa kanya ang trabaho, ano? Malamang na wala rin pinag-aralan, walang hindi graduate, ano? Or meron siyang gustong pasukin na trabaho na wala naman sa skills niya, or kailangan niya pa talaga ng backup, okay? Para makapasok siya. So, pero kahit ano pa yung sitwasyon niya, no? Hindi pa siya stable, or baka estudyante pa lang, ano, itong person mo, no? Kaya pa-sideline, sideline. Pero meron tong maanong dreams. Magpaplano talaga to.
Yung iba sa inyo, nakabuo ba kayo ng bata? <laughs> Nakabuo ba kayo? The sun. Uy, ayan, ayan, ayan. Nakahilera na yung the sun. The sun, the sun. Plans that work out perfectly. Talaga magpaplano siya. Pisces, nakabuo ba kayo? Kung if ever na kayo yung Pisces na nakabuo, then sorry, napa-Japanese ako kasi. Sabi ko magagambaro. Mag-e-effort ito, gagawa talaga ng plano. Siyempre, iniisip niya, ay, magiging tatay na ako. So, huwag mo lang siya pe-pressure rin, ano, Pisces. Meron din siyang sariling pag-iisip. <laughs> Ano? Kaya, hindi ko, tingin ko naman, bawa, nakabuo kayo ng bata, ano? Let's say, hindi pa kayo kasal, di ba? Pero, magiging responsible ito, Pisces. Huwag kang mag-alala. Okay? Ganon siya. Meron siyang ganong klaseng energy. Ten of Summer. An emotionally fulfilling life with family or friends. Okay. So, dito siya, no? Baka yung iba sa inyo, magkaano kayo, magkasama kayo sa trabaho. Meron kayong pinagsasamahan na isang place na siguro halos mahaba ang pagsasama niyo ng oras na to, ano? Kung gano'n naman ang sitwasyon niyo, sinasabi ng reminder to eh, magmula sa baraha, no? Na basta, Pisces, ipagpatuloy mo lang yung pakikipagrelasyon sa kanya or kung kakilala mo na to, kung sa tingin mo, halimbawa kaibigan mo siya, no? Hindi pa nanliligaw, wala pang ano, pero may care ka sa person na to. Let's say lang, ha, no? Let's say, ha, no? <laughs> Kung ano yung feelings mo sa kanya, kung ano yung pinapakita mo sa kanya, maging friend man or meron kang pagmamahal na lihim na tinatago mo, which is, at tingin ko naman, itong person na to, merong pagmamahal sa'yo. Nagki-care siya sa'yo. Meron siyang binabalak. Ano? Maging mag-asawa man kayo or hindi, meron siyang plano na gusto niyang baguhin, gusto niyang matamo. Kaya sinasabi sa'yo ng baraha, pagpasensyahan mo siya, Pisces. Hindi pa siya, siguro yung iba sa inyo, hindi pa ngayon, ano, hindi mo pa nakikita talaga totally, Pisces. Malamang na lalabas pa lang yung ganito niyang dasan-dasan. <laughs> Yung positive na ano niya, aura niya, positive energy niya. Magiging ngayon pa lang siya magiging energetic, magiging creative, yung mga ganong klaseng ano niya, ano. Ngayon pa lang siya mag-hard work. Meron siyang marirealize later on din kasi dito, ano. Okay, Pisces, mag-focus naman tayo sa Pisces. <laughs> Talaga, Pilipino talaga, no? Yung F, yung P ginagawang F.
Okay, Pisces, sa single na Pisces, ano? Tingnan natin ang iyong jajang person. Dalawa, dalawa ang daya. Okay. So, dito, pareho silang reverse ha. Ayan ha. Tapos, dito, the good you do comes back to you. Unexpected inflow of money, borrowing wisely, or repaying a debt. May utang ka ba? <laughs> May utang ka ba, Pisces? Hindi, yung person mo. The desire for a more meaningful life, realizing that it's time to move on, choosing to make major life changes. Major life changes. Tingnan, sorry, ganyan na lang para makita mo yung mga litrato, Pisces. Ayan. Ano? Kita mo yan, Pisces? Okay. So, pareho rin ang meaning dito sa iba. Magkadugtong din, ano? Yung mensahe ng baraha, ano? Kaya masasabi ko, itong person na to, nag-iipon. Nag-iipon siya. Kahit sabihin mong reverse itong barahang to, meron pa rin siyang dasan, ang dami niyang upright na, I'm sorry, ang dami niya pa rin upright na baraha, and then meron siyang target dito, no? So, malamang kayong mga, ayan na naman, may nagpa-pop up na naman. Sorry ha, Pisces. Meron siyang, nag-iipon siya, may goal siya, or simpleng gusto lang magkaroon ng pera talaga para meron siyang pan-date, panggastos, ano? Pareho din sa mga sinabi ko kanina, ano? So, tingin ko itong person na to, kapag nanligaw sa'yo, magiging pareho ang goal nyo, pareho ang target nyo, iisa lang. Pareho. Kasi ganon din ang ano mo, Pisces, ganon din ang enerhiya mo. Nakikita ko sa mga barahang ito, kung ano yung sinasabi dito na creative, energetic, realistic. Din, tingin ko ikaw, itong dasan-dasan, parehong then beautiful, ano? Tingin ko ikaw, Pisces, meron kang magandang pangarap, ambisyon, na gusto mong matamo. Then, eto ring person na to, no? Pero nag-aano pa lang siya, nag-e-effort, ngayon pa lang siya magsisimula, yung iba sa inyo, no? Kaya mag-iipon siya ng pera para may pantustos siya sa sarili niya, sa kabuhayan niya. At tingin ko itong person na to, positive, more positive siya. Naniniwala kasi siya na pag pinagpatuloy niya ang isang bagay, parang matatamo niya yon. Kung dati baon siya sa utang, mababayaran niya yon. <laughs> Yun ang kanyang paniniwala. Bagong paniniwala. At ngayon pa lang siya maniniwala pa. Yung iba ha sa inyo. Kaya sa simula pa lang sinabi ko dito, di ba, meron siyang aanihin. Nagtatanim siya dito eh, di ba? Buto, ugat-ugat, di ba? Hindi pa naman totaling puno. So, meron siyang maaani dito eh. Yan ang nakikita ko. Naniniwala siya dun na meron siyang matatamo. Kaya hindi siya basta-basta magi-give up. Maaaring matagalan pa, no, Pisces? Kaya kahit sa panliligaw sa'yo, baka matagalan din yung iba. Hintayin mo na lang, ano?
And then yung iba sa inyo, kung yung friendship nyo, mauuwi kayo sa romance. Nakikita ko dito. Mauwi kayo sa romance. Siguro sinasabi mo, hindi, tropa ko lang yan, kaibigan ko lang yan. Kasama ko lang sa gimmick-gimmick. Pero matagal mo na itong kakilala, di ba? Di ba, Pisces, yung iba sa inyo? So, kung matagal mo na itong kakilala, akala mo hanggang dun lang, then, yung itong person mo, may pagtingin na to sa'yo. <laughs> Kaya, tingin ko, hindi mo rin ito matatanggihan at malamang magkakaroon kayo ng magandang chemistry. Kasi, ang nakikita ko dito, ang tawag dito. At saka Pisces, yung pagiging magkaibigan nyo, para lang ano yun, parang binhi lang yun, ano? Parang, yan, binhi. Yan dito, mga ugat-ugat dito, binhi lang yun. Sa pagtakbo ng panahon, baka ngayon magkaibigan pa lang kayo, then pagtakbo ng panahon, yan na yan. Mag-change na yan. From friends to lovers. Okay? Yan ang nakikita ko. Pasensya na, Pisces, ha? Nabubulol na naman ako. Dahil kanina katatapos ko lang ng Japanese na client ko. Tapos nung eto rin, bago tayo mag half ng ating reading, may nagpa-pop up na message, English naman. Naku, grabe. Nabubulol talaga ako. Japanese, English, tapos ngayon naman Tagalog. Pasensya na, Pisces, ha. Bulol ang inyong <laughs> lola. <laughs> Okay, so ganyan ang mangyayari, Pisces, ha. Binhi to. And yung iba naman sa inyo, basta maghintay ka na lang. <laughs> Maging patient ka na lang. Darating din yan para sa iyo. Kapag naging mapasensya ka, may good news sa'yo, no? Nagtutrompeta na. Tarararatrut! Pisces, may darating na sa'yo. Pasensya ka na. Mahuhuli siya. Basta darating yun para sa'yo. Good news yan. Ikaw maging magtiyaga dito, Pisces. Yung ibang Pisces, yung person nyo ang magtsatsaga. Ito, sinasabi, ikaw mag-Pisces, ikaw magtiyaga, Pisces. Kahit ano pa yan, may trompeta. Kung ikaw ang single na Pisces, wait, wait ka lang. <laughs> Okay? Huwag kang masyadong maatat ha, Pisces. Tapos, so masasabi ko, enerhiya, mensahe, kung ano man ang sa tingin mo, kung kakilala mo na tong person na to, no, Pisces, or yung iba sa inyo, mag-asawa, magkarelasyon, ano, kahit ano pa ang sitwasyon nyo, no, ang enerhiya ng taong to at ang mensahe ng baraha, itong taong to, itong person mo, nagsusumikap, nagtsatsaga, talagang magsisipag siya dahil meron siyang gustong makamtan, may gusto siyang ipaalam sa mga tao or maaari sa'yo talaga mismo, ano. Gusto niya kasi meron siyang maani, ano.
So, may matamo na gantimpala, na mamunga, yung bulaklak na, hindi ko alam kung anong tinanim niyang buto dito, ano? Kung puno, then puno. Siguro bulaklak, kaya bulaklak ang lumabas dito. So, yun, inaantay niya yung gantimpala na mamumulaklak, ano? Umaasa siya na may resulta na mamumulaklak yung tinanim niya. Nagpapasensya siya, nagpaplano siya, inuunti-unti niya. Siyempre, pag nagtanim ka ng buto, hindi naman the next day mamumulaklak agad yan, di ba? Kailangan didiligan yan. So, yan ang ginagawa ng person mo. Kailangan niya, naramdaman niya yun, ha? Alam niya yun. Kaya nga may target siya rito eh. Kaya nga may arrow eh, di ba? So, alam niya sa sarili niya yan. Kaya, Pisces, hintay ka lang. <laughs> Hindi natin alam kung kailan to, no? Pero, intay-intay lang, Pisces, ha? Okay? So, Pisces, kung meron kang sariling validation sa baraha, validate mo na lang. Okay? Tingin ko naman positive, wala kayong reklamo dyan, ano? Kasi last time, ang daming mga negative na mga comment. Oh. So, kung gusto mong malaman talaga ang sarili mong reading, mag-request ka lang sa akin. Sabihin mo sa akin, kontakin mo ko, okay? And then, kung may sarili kang validation, then validate it. Kung naka-resonate ka, take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? And Pisces, maraming salamat sa like, share, comment na ilalagay mo dito sa video ito. At good luck na lang ha, Pisces. Maraming maraming salamat sa <laughs> oras na inilaan mo at ako'y paus na. <laughs> Meron pa akong another session ngayon. Thank you, Pisces ha. Pasensya na, nagdaldal na ako sa iyo. Okay, Pisces, namaste po. Bye-bye.